O M G guys, ito na pala, grabe. Masakit palang magsalita itong si Dong kay Patrick kapag medyo na-disappoint siya sa mga ginagawa ni Pat sa kanya. Ito na nga, di ba pinapili ni na kuya kung sino ang bibigyan ng spot ni Patrick. At ito na nga, kahit ang mga housemate nagulat na hindi si Dong yung pinili ni Patrick, kundi si Doy daw. Kaya medyo na-hurt daw itong si Dong. At syempre parang naiyak si Patrick at na-hurt din sa sinabi ni Dong. Kaya di natin alam, parang may away ata ang lovebirds noon bago maging official housemate itong si Dong. Kaya abangan natin ang mga detalye mamayang gabi kung paano nagkabati ang Dongpat. Kasi makikita natin talaga sa video ni Kuya na talagang na-hurt talaga si Dong at medyo galit na pinagsalitaan itong si Patrick. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.